Napakasarap na nilagang mais, malamang sa malamang lahat po tayo ay naka-experience ng ganito. Lalo na po, mga idol, ang marami sa atin ay kinalakihan na sa probinsya ang magluto at kumain ng nilagang mais. Kaya po, mga idol, sa video na ito ay samahan niyo ako na magluto at kumain ng malagkit at napakasarap na nilagang mais. At ito na nga po, mga idol, luto na po itong ating nilagang mais. Siyempre, mga idol, tinikman ko na nga po ito. Napakasarap nga po nitong ating malagkit na nilagang mais. Mga idol, i-follow nyo po ang aking page na Boss Ampel Vlog. Siyempre, kung naka-experience na po kayo nito na kumain nitong nilagang mais sa inyong mga probinsya, ay huwag pong kalimutan na mag-comment kung taga saang probinsya kayo para alam ko po kung hanggang saan nakarating ang video na ito. At nagpatuloy nga po ako, mga idol, sa pagkain nitong ating napakasarap na nilagang mais. Swak na swak nga po ito, mga idol, lalo na po kung kainin ito sa tanghalian. Siyempre, mga idol, huwag pong kalimutan na i-share ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Maraming maraming salamat po, mga idol, sa inyong pagsama sa akin at panonood sa aking mga video. God bless po sa inyong lahat, mga idol.